Hello guys! Yan, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, nagbabalik po si Bookchoy T V. Ayan, tayo papasok na. Kakarating lang namin. Ah, ito po ang building namin. Pero sa baba po ay uh, ano, ukay. Ito po may, may ang may-ari nito ay yung uh, pinagtatrabaho na namin. Silang, isa lang din may-ari. Sa baba lang sila at doon kami sa taas. So, let's go guys. Kung ano yung gawa, uh, mga ginagawa ng mga kasama ko, kung ano mga operation niya sa mga bawat damit na ginagawa namin. Ayun, kasama ko siya sa trabaho guys. Wait lang daw po. Good morning! Yan, nagbabalik po si Bookchoy T V. Ang mama ko ay nasa likod ko. Mama, ah, time na, wala pang... <laughs> Ayan guys, magbablog pa raw daw ba ako? Okay lang yun, ma. Okay lang yun. Pero guys, bago po kami mag-start ng ano, nagkakape si Mama, Mama Meli.
Ay! Oh my God, my God.
Ay, kumusta ka naman ngayong maghapon?
Aga-aga.
Ay, magdamag at ngayong umaga. Ayan na ba ang life mo?
Hmm.
Ang kape.
Kape.
<laughs> But, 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 mama ko, mama, nag, ayaw, ayaw po niya ako magtitimpla ng kape.
Kape. Ang buhay.
Ah! <laughs> But, ano yung butas?
Kaya pag nakagayan ako, nakatawil ako. Naka-open yung camera.
<laughs> Naka-open.
Doon.
Hindi yan. Okay lang, wala pa. Kakape muna tayo, guys. Ayan, kape.
Guys!
Kape, kape.
Hindi.
Kape, kape. Ano pa yan? Sige po, sige po.
Una ko nakita yan eh. Pero gusto ko yung ganito.
Ano, saan niyo binili yan?
Doon sa ama natin.
Eh, ang sarap.
Naku, ang dami ko makikitang tao. Nung nakita ko pa, ay naku, hindi ka nais-nais.
Sino naman?
Malutin mo ako.
<laughs> Ang taray.
O, diba? Ano ko yan sa'yo ah.
<laughs>
Sabi nga ni Choi.
Ang taray ng lola ko. Yan, mag...
Yung mga bad people, dapat di nakikita sa umaga, di ba?
Ganun lang yun.
Ito lang yun.
Ayan mo yun eh. Ganun lang yun. Hayaan mo na siya.
O, kwenta na lang.
<laughs> Okay lang yun.
Doon sa one hundred eighty
Ayan yun. Araw-araw naman tayo, di ba? Nagkakaroon tayo ng iba't ibang mood.
Eh, yung sa iyo dito mo kinuha eh.
Ayan guys. Kaya, siyempre.
Ay! Ano ba yan?
Yan po ang nanay ko dito.
<laughs>
Yan po ang gawa niya. Ano pang operation mo, mami?
Ay, nagbubuo ako ng magagandang ano, magagandang trabaho.
Ang galing, oh, diba? Ano po, polo ba yan?
Ah, de, ano,
Ipakita mo nga, mami.
Ayan. Ano, uniform po ng
Uniform to ng ah, Lostico Hotel.
Ano ba? Ay!
Los Kit.
Hotel to, hotel.
Ah, sa Lostico Hotel.
Oo, mamaya pabalik.
Siya, yan po ang gumagawa niyan. Siya po ang nagbubuo niyan lahat.
Soler pala.
Soler. <laughs> Lostico Soler. Mali pala yun, inay.
Oo, Soler Elastico.
Oo.
Lostico din yon.
Lostico. Ikaw, Joy, anong ginagawa mo operation, Joy?
Yung Soler, hotel po yun.
Hindi kasi pantay ate dito sa kabilang side.
Yan,
Ayan po.
Kita ko.
nagmamarites. Paano ginagawa mo operation?
Ano po? Dry fit.
Dry fit.
Yes.
Ay.
Ayan.
Dito, guys.
Ipakita mo yung kabuuan na
Yan po ang operation.
Walang gumalaw, te.
maganda.
Opo, opo, mami.
Nandyan lang yan.
Wait lang.
Baka natatabunan.
Yan po. Saan, mami?
Naku, baka nagtapon kami ng basura.
Ayan po yung ginagawa ni mami.
Alam nga naman napunta sa basura.
Ayan. Siya po ang gumawa niya.
Maganda yan.
Siya po ang bumuo niyan. Uniform po ng... Sa hotel yan. May bulsa
Yeah.
Pero walang laman yung basura dahil
po siya.
Soler.
Ayan. Kung gusto niyo pong magpagawa dito.
magtali kami.
Oo.
Ayan. Si mami po ang gagawa. Ito naman.
Magagaling kaming gumawa.
Yan na po ang gumagawa ng, uh, ng ano, ng, ano yan, dry fit.
Dry fit.
Dry fit. Yan, kung gusto niyo pong magpagawa dito sa amin ng dry fit, mga ganyang ano, mga uniform, mga, uh, pang ano ba yun?
Jersey.
Pwede po. Ik- ikaw po, ano pong ganapan niyo dyan? Ate G.
Assistant lang ako ni, ano, ni Joy.
Tayo na. Bilisan mo na. Kita tayo sa camera.
Opo. Yan na po si Mama.
Assistant lang ako.
Wait lang po. Si Mama mamaya na po kung bibigyan ng video.
Ah. Makulit lang si J J eh. Gusto eh, pag ano eh, lagi ako hinihila, tutulog na daw siya. Sabi ko, punta ka doon kay papa mo. Ayaw, ayaw. Hinihila talaga ako, iniiyakan ako doon. Siya, tara na nga.
Ikaw talaga ang ano,
Oo. Ta, tulog na J J, tulog na J J. Ang tagal naman matulog, naglalaro pa.
Meron ba akong isang buo ng isang ano dyan? Isang ganito na sleeve na buo na ko na.
Sa unahan, tapos dito ang ano, kwarto.
Kasama ng bahay mo?
Ha? Karugtong ng bahay ko.
Pwede ikaw na may karugtong ang bahay.
<laughs>
Yun ang tinatawag na duplex. Ikaw na ang up and down ng bahay.
Ako may terrace ako.
Wow.
<laughs>
Ako rin.
May terrace.
May veranda ba?
Wow.
Sa, sa diri, sa dito. Ay, yung dati.
Puro ihi ng aso.
Bakit ganito? Madaming mga tela-tela dito.
Ang ating ano yan, mudra.
Ayaw ni Madre daw na marami nakapatong sa makina.
At ano bang gagawin yan?
Oo.
Tapos patong siya ng patong.
Ilalagay ko to? Ay, siya, siya nagpatong.
Oo. Akin na po, iba patong natin dito.
Pepper, pepper ko na ay para ma...
Eto. I don't like this.
What?
Ah, ah, bigat.
Yan ay.
Dalawang payat.
Sama.
Mag-isa.
Panlagay po ito sa, ito po ay ano, pen holder.
Ay, naupo pala dito kapatid.
Pen holder ang tawag po dito, ginagawa ko.
Wala kami.
Lalagyan ng, lalagyan ng ano, ay, Nilalagyan po ng ballpen.
Dapat ito ang, ay kaya lang gagamitin natin to eh.
Guys, ito po yung operation na to ay pen holder.
Kaya lang.
Yan, babawasan mo. Ito po yung
Okay na lang po.
ito ay shoulder.
Muna ako dito. Alam mo naman sexy lang tayo.
Yeah.
Shoulder to.
Wala na.
Yan, shoulder.
Hindi konti bukas ang likod mo.
Tapos, ito, ilalagay rito. Yan, ang pen holder.
Ikaw na naka-open.
Ay.
Yan po ang pen
Wow,
Ay, dapat
holder.
gandara.
sinuot ko rin yung ganito ko
Pakikita ko sa inyo po yung
Ah,
pinsan ko.
kabuuan nito.
wow.
Ay nga, isa ng isang ganun.
Ay, naman.
Yung buo. <clears throat> Ay, wala pa. Nasa wala ng buo.
Sa Sabado, sa Sabado.
Ayan.
Ayun, nakabandil na.
Mamaya. Mamaya po pakikita ko yung kabuuan. Yan po ay o-overlockan pa to. Titrimin muna to guys. Titrim muna.
Para hindi makapal.
Yan. Ito po yung operation ko na
Ano yung braso ko, babayaran ko mamaya.
Ayun, maliit pa yun.
Twenty.
Yung kamay ko.
ang ingay.
Yan. Hindi.
Babasahin mo.
Ang ingay guys.
Kaya parang wala ka na nakuha. Ayoko nito. Itim na basahan.
Ang ingay.
Oo, yun. Hindi ko maano.
Yan. Tinitrim ko para gumanda yung pagtaping ko.
Wala yung aking libon doon sa ilalim. Nandun lang yun sa ilalim na yun. Yung kapatid ko.
Yan.
Diyan.
Titrimin siya para maganda itaping.
Excited naman ako. Ay, naku, nagpunta. Joy! Nagpunta kami sa Ukay-Ukay. Kasalukuyan sa lang silang naglalagay ng bago, bagong dating.
Nagliligpit na sila.
Bu- mamaya na lang po.
Nagsampo na lang kahapon.
Papadala na lang po ako.
Ang dami talaga, bago. Pero kasi gabi na kami.
Marami. Saan banda?
Oo, ngayon.
Sa Malapid.
Ba baka mura doon ang jacket.
Oo.
Oo, oh, mura dyan.
Ay, naku, magbasa, magsasama doon.
Sa crossing nga, one fifty lang eh.
Original talaga.
Hindi, ang dami doon.
Dapat doon na lang ako bumili.
Napakadami doon.
Pag new arrival, one fifty lang.
Nagsisi. <laughs>
May sandaan, one twenty, ganun.
Tayo,
Ang mami ko.
one
Para namang may,
Nagsisi.
twenty.
para namang may pera kami.
Alam nyo guys, mas gusto namin bumili ng ukay.
Wala na akong pera, magbabayad ako sa ano.
Kasi wala <laughs> pambili.
Bayad na ako sa bahay.
Kaso ka, hindi naman.
Bayad na din ako sa...
Yan. Buti pa ang pera may tao. Walang tao, walang pera, guys. <laughs>
Magkasabay yung ano.
Kala ko nga isisend na kahapon sa GCash yung ano, kinuha number.
Pero okay lang yan. Tatrabaho na lang tayo.
Hindi pa pala.
Ayan.
Ah.
Nangutang nga ako kay Madam Clay.
seven eleven?
Meron akong due date sa P C. Niya.
Ah.
Sa dalawang libo mahigit din yun. Okay?
Ah.
Bayad ko yun sa printing ko. Mabasahin ko araw-araw.
Paano kasi may mga utang din ako.
Partida yan guys. Kabilang kamay lang yan habang nagbibideo.
Partida.
Partida.
Mga pants na lang yung gagawin ko.
Wala lang kasi
Diba?
Ano yun? Marami pa yun eh. twenty plus yun eh.
Ay.
Ay, nagawa ko yung sampu pa lang.
Partida yan guys.
Oo. Ay, hindi naman niya natatabas.
O, diba?
Siya nagtatabas.
Ganon.
Hindi pa niya tabas lahat.
Hindi. Tatlo-tatlo nga lang hinahatid sa akin.
Yan po ay pen, pen holder.
Ha?
Diba?
Ah, sa bahay niya tinatabas.
Partida yan guys.
Oo. Tapos wala pang zipper. Sa kanya yun eh, tanggal yun.
Lalayo mo lang yung kamay mo para hindi ka
Naalala na, ah, akala ko yan yung
Sa kanya
madisgrasya.
dito.
tanggal yun.
Pero pag sanay ka na,
Hindi yun dito.
Okay.
okay lang yan. Yan na po tinatawag na bias.
Yun ay sa dito.
May bias po yan.
Opo, yun nga sinabi, sabi, Joy, tulungan mo ako eh. Ikaw pala nakatulong niya.
Yan. Diba?
Ito lang, eh, hindi naman yung kompleto pag nagdala sa bahay.
Yun.
Yung mga silver. Huwag mo unahin ng gray. Ay, yung gray nga, wala akong ano. Hindi pa na,
Hindi pa, nasa platena na kahapon, hindi pa bumili ng silver.
wala daw. Walang gray.
Ah. Doon sa kabila, pag wala kay, ano,
Marami magandang gray ah.
hmm, pag wala kay, pangalan, kay Ar- Arlene ba yun? Hindi, kay Christy. Pasok papasok ng kanto.
Ay, kay Ate, Ate Aida, meron din doon.
Hmm.
Hmm.
Doon ako nabili ng tela kay Ate Aida.
Opo.
Diba?
Aida.
Ano ito si Lorna po?
one sixteen operation yan po.
Kay Jenny Do, uh, June
Tinatawag na one sixteen. Yan. Pinutupi yan. Yan.
Jenny.
Wala silang O T ma kahapon?
Yan.
Joma.
Wala lahat.
Ayan, guys.
Ah, nakasabay mo si ano?
Yun po ay one sixteen. Yan po ang operation na yun.
Ay, malayo kasi ano.
Side seam. Yan po yung operation niya, side seam. Ibubuo na iko-collar din yan.
Kahit pa nga, kaya sabi ko, wag na siya maglaba.
Walang kaso. Eh, mahirap ang buhay.
Ito ang bunga sa mag-asawa. Isang piraso lang ba kulang mo?
Dalawa po.
Nandito, na, andyan ang papel nito? Parang si Ramil, te, parang may nakakita sa kanya eh, nandito lang din siya. Sa si Ramil. Pero alam niyo ba, te, na kapitbahay ko si Cheryl? Sinabi niya lang, maliit. Kapitbahay ko lang siya. Nung, naki, nung nalaman niya siguro taga doon ako, hinanap niya ako. Ay, nagkita pala kami. Sakay ako tricycle. Sabi ko, saan nakatira? Yeah. Oo. Oo nga, di na ako dinala. Pero ngayon, di na kami nagkikita. Mga anak niya nakikita ko naglalaro sa labas. Lagay mo dyan, be, oh. Thank you. Yan sa ating pasarado.
Naisip na mananahi na ako.
Kaya nga, bilisan nyo ng dalawa. Bumili kayo ng juice.
Diyos. Yelo at saka tang.
Wala na. Mga bingi-bingi pa naman.
Hmm, nako, hindi narinig.
Collar. Yan po ang collar ng dry fit. Ah, galing ng sewer. Yan po ang sewer na yung maganda.
Okay. Time na, mami.
Taas mo ng... Taas mo hanggang ta- ba, yan. Ang bright. Oh, isama mo naman yung mukha mo, Joy. Yan. <laughs>
Kami po time na, pero nananahi pa kami.
Yan mahirap. Dapat pag ganitong gusto ka na, eh, ano na, sa linya.
Ito po yung sample ng dry fit. Ayan. Ito po yung ginagawa ni Mami.
Pag-uwi ni Sulo.
Sample ng ginagawa ni Mami. Ito po yung project namin. Isa. Ayan. Oh. Diba? Yan. Yung uniform ng hotel. Ng Nel Tropics. Nel Tropics.
Malambot na dulo.
Tapos yung isa, ah, uh, po.
Diba?
Yan. Solaire
Oo, alam naman nila, sabi nga ni Sir, hindi kasi nila alam na wala tayong mananahi sa ano.
Resort and Casino. Ayan. Dito po sila nagpapagawa ng ang Solaire Resort uh, and Casino.
Alam nila yung wala tayong.
Diyan po yan sa Manila.
Alam kasi hindi niya alam ang Oo.
Pero dito po sila sa Laguna nagpapagawa.
Hindi alam na ginagawa ko isang tao lang na.
Yan, guys.